Mamen, paano nga ba pasarapin yung sopas? Eto, ituturo ko yung dalawang sikreto ko kung paano pasarapin yung sopas. Sakto, maulan-ulan, kaya masarap humigop-higop ng sabaw-sabaw, mamen. Kaya tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Mamen, itago na lang natin sa pangalang Chicken Mushroom Sopas tong titirahin natin for today's ulam, mamen. Unang ginawa ko, mamen, since may bata dito, pero pwede naman kayong hindi maglagay, pinirito ko muna ng onti yung hotdog, mamen, para hindi siya kumulay sa sopas natin, para hindi mamink-mink <laughs> ang kulay, mamen. Tapos, diniretso ko na rin lagay nung ating thighs ang gamit ko na chicken parts, mamen. Pero kahit ano, pwede, diskarte mo na yan. Kahit nga balat lang pwede. O, yan na yung una kong sikreto, mamen. Yan, o, cream of mushroom. Depende sa dami ng lulutuin nyo yung cream of mushroom, mamen. Itong sabaw na gagamitin ko dito, mga 1.2 to 1.4 liters. So, 1/4 lang ng cream of mushroom ang ginamit ko. Pampalasa lang talaga siya, mamen, pampasarap. So, yun yung unang sikreto dyan, mamen. Ito, binigyan ko lang ng onting tusta yung manok, mamen, nung nagmantika na. Eh, bawasan natin, baka magmantika yung sabaw natin ng sopas, mamen. Ang mahigop-higop mo, eh, mantika, <laughs> mamen. Ayan, mag-isa lang tayo sa gilage niya, mamen, ng aromatics, which is bawang at sibuyas lang, mamen. Goods na para pasarapin ang ating sopas, mamen. O ngayon, pag nagisa na siya na maayos, sama na natin yung check-in, mamen. O, taas nga kamay, mamen. Paki-comment dyan sa baba. Sino sa inyo ang mahilig mag-check-in? O, joke lang, chicken, mamen. O, baka pwedeng paki-comment na rin, mamen, kung anong oras na sa inyo. Para na naman malaman ko kung anong oras ang timing ng video ko, mamen. Kaya nilagyan ko na ng onting panimpla, white pepper ang ginamit ko. Pero kung wala ka, black pepper, pwede rin, mamen. Pero para sa akin, ang pinakamasarap na pepper, eh, pamintang buo at saka mudikdikin, yung freshly ground. Talaga masarap yung tapang niya, mamen. Kaya nga nilagyan ko na ng tubig, tansya ko dyan, 1.2 to 1.4 liters. <laughs> At yan, dahil may bata nga, Minions ang ginamit ko. Pero syempre, ang talaga masarap dyan, ang sakto, eh macaroni, mamen, para lumusot sa loob yung mga sabaw, mamen. O, ito na, lagay na rin natin tong ating dinalute sa tubig na cream of mushroom, mamen. O nga pala, kung nandyan ka pa, siguro nag-e-enjoy ka na. Baka pwedeng paki-like and share naman ng video, mamen. At baka pwedeng paki-comment kung saan ka nanonood ngayon para naman malaman ko kung saan nakaabot tong video ko, mamen. Ayun, nilagyan ko lang ng chicken powder, which is optional. Kung wala ka niyan pero gusto mo maglagay, pwede ka gumamit ng chicken cube, mamen. Actually nga, kahit chicken yan, pwede ka gumamit ng pork cube o beef cube. Kung ano gusto mong lasa, mamen, wala namang pipigil sa'yo dyan eh. Pero this time around, sa chicken muna tayo check in. Ayun, kumulo na siya ng bahagya, tinimplahan ko na kasi nung tinikman ko medyo bang mata. Kaya nilagyan ko ng onting asin, tapos yung stalks ng celery at carrots nilagay ko na rin. At maya-maya lang, lalagay na natin yung mga dahon, mamen. O, alam mo na yan, pag naglalagay na si mamen ng dahon, malapit na magkainan, abay pwede may ulam sa kanin yan.
Pwede rin rektahang higop na, mamen. Tapos lagyan mo ng maraming chili sauce. Ay, Diyos ko, day. Ayan, nilagay ko na nga yung dahon ng celery at hotdog at yung pechi, mamen. Hindi pala, repolyo. Isang buo yan, mamen. At lagay na natin yung pangalawang sikreto. Pag magsosopas kayo, mamen, itry nyo ang Alpine, di ba? Tsaka na ibang brand, nasubukan nyo na yung mga Alaska. Try nyo yung Alpine, hindi ako nagbibiro. Ikakaibang lasa ang ibibigay niyan. Pero paglagay nyo ng gatas, mamen, wag nyo lalakasan yung apoy, ha. Magka-curdle yung gatas. Dapat medium to low lang. Yung tamang kumulo lang siya ng bahagya, wag nyo papakuluin ng todo. Papangit yung consistency ng sabaw, mabe-break yung gatas nyo, magka-curdle siya. O paano, mamen? Tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. Rapsa! Man!